Ilan na daw ang sukat na naranasan ko? Tinatanong sa atin ni Oscar. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, ilan ang naranasan? Kampalin ko to eh. So, interesado naman kayo kung ilan ang sagot ko dyan. Siguro, parang ah, parang pakiramdam ko, nasagot ko na to sa dati kong vlog, hindi ko matandaan. Pero, sasagutin natin ulit kasi baka hindi nyo nakita. Ang naranasan ko, parang sagot ko doon ay dalawa. Opo, dalawa lang yung naranasan ko at wala naman akong metro para sukatin yun. Kaya hindi ko alam yung sukat nun, okay? So, sabihin na lang natin na yung uh, kapag ka, so sabihin na lang natin na hindi naman katulad ng sa ibang bansa na sobrang, uh, alam niyo na yon, kasi hindi naman tayo lahing ibang bansa. So, hindi ko po alam kung anong sukat nun kasi wala naman po akong dalang metro. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.